Ah, ngayon po, papunta kami sa ano, sa area kung saan may nakagat ng kobra. Ito pong nakikita po ninyo kubo na to, dito po nangyari dahil ito po ay kanilang farm. Dito kasi nila araw-araw binibisita yung kanilang mga alagang baboy, manok, at mga itik. Malayo po to sa kanilang bahay actually. Ah, aabot po to ng fifteen to twenty minutes para makapunta ka dito. Nung araw po na naganap ah, na siya ay natuklaw, nagpunta siya dito para magpakain ng kanyang mga alaga. Aalamin po natin ng detalye ngayon. Tao po! Tao po! Ay, Nay! Magandang hapon. Medyo hapon na kasi. So, nagpunta po ako dito kasi aalamin ko po yung detalye kung ano daw yung nangyari sa'yo na napabalita na kayo ay natuklaw ng ahas.
Tuloy po.
So, gu- ano po yung lugar mismo na nangyari dito sa loob ng bahay na ito?
Nagpasok po ako, galing ako dyan, nagpakain akong baboy. Magpagpasok ko po, nag, nag, napapa, ano ako, ii, ang ganon.
Napaihi, nakaramdam po kayo ng pag-ihi.
Oo, oh, ganon ako.
Opo.
Tapos may ganon. May, may butas diyan, tapos lumabas ang ano, ginanon ako.
So, nagtatago po yung ahas dyan sa sako.
Ahas. Oo. Umalis na ako diyan. Inalis ko si ano ko, jacket.
Hmm.
Pagtingnan ko diyan, mayroon ning, ano, mayroon ngipin naka ano, kinagatan, tatlong ngipin nakaganyan.
Kinagatan. Hmm.
May ano po iyan, may itong itlog. It, nag-iitlog siya.
May itlog siya. Nangingitlog.
Oo, nag-iitlog diyan.
Oo.
Tapos alis ako, nagigan ako sa ano, gripo. Nag ano kong sabon.
Oo.
Nag hugas ako diyo, hugas ako diyan. Hugas.
Hmm.
Umalis na ako dandan, punta ako doon. Ah, ganun ako. Umuwi,
Naglakad po kayo galing dito pa uwi.
umuwi, ay naglakad na ako pa punta doon. Ano, dandahan ang lakad ko.
Hmm.
Hindi ako nag, ano, itong malakas, hindi. Mabilis, hindi ako nagbilis. Tabaka ako maano, maanong kamandag.
Oo, baka bumilis din yung pag-akyat sa dugo.
Oo. Pagdating ko duman, nahihingal na ako.
Hingal na.
Sabi ko da.
Oo.
Mm.
Ah.
Tapos, nagdating si Buboy, nag-ano, na kinain akong kuntumin, si Buboy. Tapos, ano, nabuhol na ako. Nakagano na ako. Sigan lagay niya daw dyan. Tapos dito, ay dito. Dito.
Okay po.
Ininom. Hindi na ako nagpaparapunta dito palagi.
Oh.
Baka mayroon pang ahas.
At sinamahan din ako ni nanay doon sa taong nakahuli ng kobra ng ahas na nakatuklaw sa kanya. So nandito po ako ngayon sa bahay ng tao na sinasabing humuli sa ahas. So, tao po. Tao po.
Ay, bossing. Ah, bali ano, ang itatanong ko lang sa iyo is ano bang klaseng ahas yung nahuli doon?
Ah, cobra po.
Cobra, gaano siya kalaki?
Medyo mga mahigit na pong isang kilo. Siguro po mga mga braso na kalaki.
Oh. Laki. Kasi oh, grabe ano.
Nagsilbing first aid ang Quantumin Plus kay Nanay Zenaida dahil mahigit isang oras bago ito nadala sa ospital. Sa tatlong pasyenteng natuklaw ng kobra ng araw na yon, si Nanay Zenaida lamang ang nakaligtas at nabuhay.
Namamanhid ang katawan pala pag nakakagat ng ahas.
Oh.
Akala ko hindi akala ko hindi na ako mabubuhay.
Grabe ano po, ibig sabihin biglaan, hindi mo inaasahan na mangyayari.
Grabe. Hmm. Buti nakauwi pa ako. Kung hindi ko nakauli uwi sa bahay, ang- nandito ako, patay na.
Hindi, at saka da, malakas po yung loob mo na hindi ka nawala ng uh, disposisyon.
Oh. Oh.
Ano po yung palagay mo bakit na-survive ni nanay ang tuklaw ng cobra?
Malaking tulong po no, nagawa ng Quantumin, Quantumin Plus.
Mm.
Dahil hinapusan po yung ulo, nilalagyan sa mata, nilalagyan yung mata. Kaya malaking tulong po yun, nakaka-survive sa kanya.
Buti nandyan si Buboy. Kung wala si Buboy, patay na ako. Walang mag-aano sa akin.
Oo.
Mag aanong kuntumin.
Oo nga eh.